Hello po, tanghali na naman ako.
Helmet.
Yari na naman ako mamamalengke nito, madalian na naman. Sarap kasi matulog, bumalik pa kasi ako ng tulog.
Bea.
Dapat alas dos, alas tres ang alis namin. Kaso alas tres y media na ako nagising. Kulitan muna. Sasama talaga to, wala pang tulog yan. Buhay namin.
Dahil ng bukag.
Tinda-tinda kahit konti, dagdag income. Pag umaalis kami, <laughs> dalawa nalulungkot yan. Kailangan padlock muna para sure. Mga ano na yan eh, mag alas kwatro y media na. Yan ang buhay namin, araw-araw. Hindi pwedeng isa lang ang kakayod. May magpapaaralin kami darating na sunod na buwan. College saka isang grade twelve. Tagal ko pa nakasara.
Mana? Wait lang naman kukunin ko din.
Kawawa naman tong isa, wala pang tulog. Samahan niya talaga ako, hindi yan siya mapakali. Pag di niya ako masamahan mamalengke, kasi mabigat daw yung mga bilihin kong manok. Sama. Alis na yan kami guys. Dito yung palabas na sa amin. Ang daming mga ano dyan, rep sa labas. Balik ko na lang. Kahit ganito lugar namin, gustong gusto ko pa rin. Joyride konti. Sarap sa feeling. Biyahe-biyahe. O, diba? Ayan na, dumating na kami. Ayan, palengke namin. Malapit lang naman dito sa amin. Mga pag di traffic, wala pang tumigil yan para at yan, madami na ng tao, busy-busy. Pauwi na rin kami uwi niya. Hindi ko na videohan, namili ako ng mga gulay. Mamadali na kasi ako. Ito na, papasok na kami sa amin.
Siging, siging. Wala akong kwarta siya ah.
Ay, magpapabili pa pala ng saging tong isa.
Na. Ubos na ang pera ko.
Wala na, nasimot ng pera ko. Buti may dala siyang barya.
Dose isa. Ha? Dose.
Tiyaga-tiyaga lang kahit konti.
Dalawa.
Yan, mga kasama ko maninda guys. Natanggal na pala yung mga pinasunog kong watch. Ayan o, wala na.
Hmm.
<laughs> Salamat sa inyo guys.